<laughs>
Ako, ikaw, bab, ako, ba, ako tatama, kuya.
Ha? What's up guys? Welcome nga pala sa kampo ng mga magigiting. Muso! For today's video, eh, papakilala ko kayo sa pinaka matabil na bata sa balat ng lupa. Let's go! Saan na yung aking mga fans? David! <laughs> Yan nga pala guys ang aking mga fans dito. Hi muna sa vlog. Si David ang aking papakilala ngayon guys sa sa content natin ngayon. Naliligo pa pala. Naliligo ka si David? Naliligo nga pala si David kaya hindi pa natin may papakita sa video. Mamaya papakita ko sa inyo. Diyan lang kayo. Andito nga pala ako guys sa bahay ng mga lula. Nga pala, it's not Lola here in Batangas. It's it's Lula. Eh, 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 eh. Saan punta mo? Papasok ka na?
Opo.
Uy.
Eh, sino maestra? Eh, sino na yung ma'am?
Sino daw yung ma'am? Sino daw yung ma'am?
Hindi alam.
Nakaw. Hindi ko makausap ng ayos dahil medyo busy. Pero susubukan natin mamaya na pangantahin natin si si David ng ano, ng Bahay Kubo at saka ng uh, Mini Miss You. Yan, yung mga kinakanta ni ni David na paborito niya, top two songs. Subukan natin mamaya na ma mapakanta si si David. Yun ang goal natin ngayon. Let's go!
Makakapasok, hindi pala alam ang ma'am.
Bahay, soba, kahit wate naman doon ahi ay
Ah. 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 Ah, sunod.
mas ataw.
Ano kamay ka akin?
Yes, amay
At mani
Dalay, galumay, para makapasok din.
taw.
bataw.
Ayan na.
Ano pa sunod?
Ano pa?
Tanay udaw opot haga meyong ba ano tasa haga meyon tasa ame atang
Sa <laughs>
Sabot ako.
di bayan.
Yung gagawin sa bayan?
Babayat?
Ako pipi pip
Ha?
pep pep pep
Ay, hindi ka makakasama sa Shopee.
Daw nan gas nanang gas
Ha? Wala nang gas.
<laughs> Hindi ka
no
Ginasan mo ga Ginasan mo gayan.
makakasakay.
nan nan gas
May pera ka?
Ay, ba ako sa lolo?
aba hiya
Pahingin pera. Pahingin pera. May pera ka?
Abay, maibigay.
Pahingi ako. Nagsashapi ka na rin.
aba
Aba, hindi ka.
hiya ayaw tutuwaw
Ah, tutulog ang tatay?
opo
Na Hindi yan, nasalpak.
Napano, napano ito?
Ay bakit at kasi sa tuhod?
Sakit?
Ay.
Bakit?
Tuhod.
Ay hindi napasantok.
Ay.
Tuhod. Alam din ang tuhod.
Ama. Ay.
Alin masakit?
Ha. Ay.
Ang tawag dyan?
Eh, hindi ka papasok?
Hindi.
Bakit daw?
Hindi.
Maliit pa?
Opo.
Kailan ka papasok?
Bye. Bye.
Eh kung kailan ka papasok? Papasok ka din ba sa school?
Opo.
Hindi ka nasama sa kuya?
Po, ayaw ako sama.
Ayaw ko ang isama. Ba- bakit daw?
Kuya.
Skoy! Pasok ka na? Ha? Pasok ka na? Ha? Iwanan ka doon. Ha? Ayos lang sa iya. Ha? Hindi. Alam mo ba kung ilang taon ka na? Hoy, alam mo kung ilang taon ka na?
Two.
Ano? Ilan yan? <laughs> Ilang taon ka na?
Four.
Yan, nagtypo lamang guys, nagtypo. Ikaw, ilang taon ka na, David?
Four.
Pot! <laughs>
May klase na ako.
Sino kaklase mo?
Yung bata ng tao. Oh, tana!
Ha? Bata ng tao. Bata ng tao kaklase mo.
Tama naman ah.
<laughs> Tama naman nga. Hoy, David! Sasama ka rin?
Papa.
<laughs>
Sige. Ako, ikaw, bab, ako, ba, ako tatama, kuya.
Ha? Sasama ka rin?
Opo.
Papasok?
Apa.
Papasok ka rin?
Hindi, apa. Kuya.
Heh. Kumanta ka muna ng bahay ko ba, David? Emily.
Ayaw.
Bakit?
At ako,
Masakit ang binti. Ay, nagdadahilan ka naman eh.
Uy, uy, opo, di ay.
Umupo ka daw doon, kuya.
Uy, Iting. Hahag. Iting.
Ha?
Hahag.
Anong hahak?
Kuya,
Hawak.
Ah.
Nuko, di nako.
Ay, baka mahulog ang tutoy. Likot mo ah.
Isang awa lang eh. Alam, iwanan basta lang. Isang oras naman.
Ay, huwag likutin niya. Baka masira. Huwag mong likutin niya.
Isang, isang oras naman eh.
Sa ninong niya.
Kaya pinapahintay ko kay Isa.
Ay.
Isang oras ga? At ayun guys, kapag hindi na mapigilan ng tatay yung kalikutan ni, ni David, ay kumukuha na ng uh, matindihang ultimatum na gamot para tumigil na sa paglilikot. Abangan natin kung ano yung gamot para mawala yung kalikutan ni, ni David. Dito nga pala ako sa tricycle at kasama ko si, uh, si David.
At yan ang gamot kay David para tumahan at hindi na kumulit. Ang mahiwagang cellphone para hindi na makulit. Anong pinapanood ni David?
Sipon.
Si cellphone ka? Anong pinapanood mo? Anong pinapanood mo?
Sipon.
Cellphone? Kahit papaano eh, uh, napakanta natin si David na kahit bahay kubo.
David.
Pero papakita natin sa sunod na vlog siguro kung mapapakanta natin siya ng ano, Mini Miss You. Pero sa ngayon, yun lang muna, bahay kubo kahit putol-putol. Dahil medyo na, na ano, naiilang si, si David sa camera. Pero pag walang camera yan, nakakapag-diretso yan ng bahay kubo. Kaya sa next vlog, try natin ulit bahay kubo na medyo maayos. At saka Mini Miss You. Yan. Abangan nyo yan. Subscribe! Ha? Bugog. <laughs>